Gemini, itong update sa iyong pag-ibig. So medyo magtakip lang po ng tenga at medyo mag-cleanse lang tayo. Yan. So titingnan natin kung ano ang ibibigay na update sa atin ni Romance Angel. Si Romance Angel ang nagtitake care ng inyong relationship, no? At ng inyong pag-ibig. <clears throat> Yan, maraming pong salamat sa nag-like and subscribe sa ating video. <clears throat> Gemini, para po kay Gemini. <clears throat> Ayan. So, kukuha rin tayo ng Who Is It? Oracle, no? Um, para tingnan natin kung anong wisdom ang ibibigay sa atin at kung anong uh, physical look din ng inyong persons, no?
Ayan. <clears throat> So, mamaya malalaman natin kung anong ibig sabihin ng kanilang mukha, no? Ng kanilang expressions, no? <clears throat> Okay, so actually, ayan. So, meron kang let your friends help you, isang mensahe, no? And then, meron ka ring trust, tiwala, isa pang update mo. Uy, may panlilinlang ka rito, ha? Deception. Okay. <clears throat> Meron ka ring finances and career. Mukhang dalawa kasalanan nito, ah. <laughs> And then, pero sa bandang huli, engagement, oh, no? Uh, then, ma- mamaya na yung mga sub, ano, no? Who is it? So, actually, meron ka ritong let your friends help you. Hayaan mong tulungan ka ng iyong mga kaibigan, no? Uh, ang card na ito yung actually nagpapaalala na ang support ng mga kaibigan ay napakahalaga lalo na sa panahon ng kagipitan at pagkalito, no, sa pag-ibig. So, ang pag ang pagtanggap ng tulong mula sa mga taong nagmamahal sa iyo ay hindi kahinaan yan, no? Kundi isang paraan upang maging mas malakas at mas mabilis na makabangon, no? Sila yung maaring magbigay ng pananaw na hindi mo nakikita, no? At sila rin yung magiging sandigan mo sa oras ng pangangailangan mo. So, dito pa lang makikita mo merong desperate ngayon, no? Merong, merong lumuluha sa pag-ibig, no? Kung sino ka man, no? Everything's will gonna be fine, no? Panoorin mo lang ito, magkakaroon ka ng enlightenment, no? Kasi magtiwala ka lang, may tiwala, no? So, yan yung trust na sinasabi. So, ito yung nagbibigay din ng, sabihin natin, kahalagahan ng trust bilang pundasyon sa anumang matibay na relasyon. So, upang ang pag-ibig ay lumago, so kailangan itong alagaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng kumpiyansa sa isa't isa, no? So, sometimes ang pagdududa at ang kawalan ng tiwala ay maaring maging lason na nasisira sa relasyon, no? So, ang mensahe ay magtiwala hindi lamang sa iyong partner, kundi pati na rin sa iyong sarili, no? Na alam mo kung paano mo protektahan ang iyong sarili. So, kita mo, pagdidikitin mo ito, no? Parang sometimes lang din is, uh, nagtatamang hinala lang tayo. That sa akala natin kung meron ngang katiwalian ginagawa ang persons mo, no? O deceptions ang, ang current karelasyon mo. So, sometimes we need to have trust din sa par- persons mo, or you need to trust yourself na hindi ka niya gagawa ng kung ano-anong katiwalian, no? So, halimbawa na lang, no? Nag-break up, uh, ito yung nag-break up sa, nag-break up yung boyfriend nyo, Nakipag-break kayo, halos hindi na siya lumalabas ng bahay, no? Mga kaibigan niya ac-, actually ay nag-aalok ng sam-, na samahan siya, no? Sa mall, manood ng sine, ngunit tinatanggihan niya to, no? Dahil ayaw niya makita siyang malungkot, no? Yan yung isang halimbawa na let your friends help you, no? Sa tiwala naman, ang card din ito yung nagbibigay diin sa, sabihin natin nga yung sometimes, yung pagtitiwala bilang sa pundasyon ng iyong relationship na, ulitin ko, ito'y, naka, ito'y lason sa relasyon. No? Halimbawa, kasintahan mo. Halimbawa, ang persons na yan, may bago ng kasintahan, no? Ngunit nahihirapan siya magtiwala dahil sa masakit na nakaraang relasyon. No? Palagi niyang chine-check ang cellphone ng kasintahan at nagdududa sa bawat galaw nito. No? Asan ang trust mo dyan? <laughs> Naaning ka nakakahanap ng cellphone niya, malay mo tinago. <laughs> Ayan. So, uh, because nga sa deceptions din, no? Dahil naramdaman mo rin may panlilinlang. So, ang card na ito yung babala na may panlilinlang nga na nangyayari sa relasyon. So, ito yung maaring maliit na kasinungalingan o malaking pagtatago. So, yung mensahe ay pakinggan ang iyong intuitions kung may pakiramdam kang may hindi tama, no? Malamang ay tama ka o kailangan mo ring harapin ang issue at alamin ang katotohanan. Siyempre, upang makapagpasya ka kung ano yung susunod mong gagawin, no? So, sometimes, uh, sometimes, uh, your, if you trust your gut feeling, no, maaari rin totoo yung inyong hinala, no? So, halimbawa, ikaw, nakakaramdam ka na may tinatago rin yung, uh, may natatago rin sa kanyang mga kanyang partner, no? Sa tuwing tinatanong niya yung tungkol sa isang bagay, umiiwas ito, no? At nagbibigay ng magkakaibang kwento, yan din yung sabihin natin, yan ang obvious na may ginagawa, no? Halimbawa, pangalan, magbigay tayong pangalan, Jessica, kunyari, no? Halimbawa, si Jessica nakaramdam na may tinatago sa kanyang partner niya, no? Sa tuwing tinatanong niya to tungkol sa isang bagay, umiiwas, no? Ito yung nagbibigay, nagbibigay siya ng pagkakaibang kwento rin, no? So, yan, may, meron nga yan. <laughs> And then, meron din finances and career, no? Sabihin natin, uh, ang card na to rin, nagpapahiwatig ng mga issue sa pananalapi, karera, ay may mga malaking epekto din sa relasyon, no? So, nakikita mo ang tension sa pera isang pangunahing dahilan din ng paghihiwalayan. So, sabihin natin, kailangan ninyong mag-usap ng masinsinan tungkol sa inyong mga pangarap, no? Layunin at kung paano nyo haharapin ang mga isyong pinansyal.
So, ang pag-unawa sa prioridad ng bawat isa ay makakatulong upang maiwasan ang bawat di pagkakasundo, no? So, halimbawa, no, si Jessica at si Mark, kunyari magbigay tayo ng pangalan, no? Lagi silang nag-away dahil sa pera, no? So, si Mark ay palaging nag-overtime para magkapera. Habang si Ana naman ay naiinis dahil wala na silang oras para sa isa't isa. So, hindi rin sila magkasundo sa paggastos at pag-ipon, no? Parang mga ganyan ang mga style, no? So, meron ka rin ditong engagement, no? Ito yung pakikipag-ugnayan. So, ang card na to actually nagsasabi na ang pakikipag-ugnayan ay nasa malapit na, malapit na, no? So, ito yung maaring sa pamamagitan ng formal na proposal o simpleng pagpapatibay ng commitment, no, sa isa't isa. So, ang pinakamensahe rito yung maging handa para sa mas mataas na antas ng commitment din. Kung ikaw ay nasa relasyon, tanungin ang sarili kung handa ka na ba sa susunod na yugto. Kung single ka, maaring may papasok sa iyo na, na magdadala ng seryosong relasyon din. So, kung nakikita mo rito, ah, magmula sa Let Your Friends Help You, nakita mo may problema sa pagtitiwala, no? At sa halip na kausapin, ah, kailangan mo magtanong na, o, o kailangan sabihin natin, ah, magtanong din sa mga kaibigan, baka may nalalaman, no? So, doon mo malalaman na yung pala, halimbawa, eh, si, si Lisa, sabihin natin, o si Jessica, tumutulong sa isang kamag-anak na may sakit na hindi sinasabi din sa'yo, no? So, dahil siyempre, ayaw niya mag-alala ka. So, ikaw naman, nag-overtime si, nag-overtime tong si Jessica at doon siya ginagastos ang pera niya, no? Hindi niya alam na, na, na naghihinala na pala siya, na pala yung asawa mo, no? So, dahil sa, siyempre, sa tulong ng kaibigan, nakuha din na, nakuha din ang lakas para magbukas ng puso at magtiwala uli. So, sinabi ng mga kaibigan na nagtatrabaho, no? Para dun sa ibigay sa magulang, no? Ayan. So, at least, makikita mo dahil sa pag-uusap nila, nakuha nila yung trust sa isa't isa, no? So, sa wakas, naging okay naman, no? Kaya nau-, nauwi sa engagement. Parang yung nakikita kong kwento actually, no? So, ang kwento nila, yung parang nagpapakita ba na ang pag-ibig ay isang paglalakbay na puno ng pagsubok, no? Sa kabila ng panlilinlang sa problema sa pera, ayan, nagtagumpay siya dahil tiwala sa pag-unawa, no? <clears throat> At napi-feel din ako na parang ano, no, ah, isang mag-asawa nag-uusap tungkol sa, sa pinansyal, no? Masinsinang pag-uusap. Ah, parang nagdedesisyon sila kung magtutulungan para sa kanilang pamilya o s-, o at tignan din natin na parang natuklasan nila yung engagement din dito na sinasabi, no? Kumbaga nagkaroon sila ng trust sa isa't isa, no? Na Daanan nila ang kanilang journey, no? Yan, nauwi sila sa kasalan, no? May ganyan pong sitwasyon ako napipick up na talagang malaking problema ang pera, ang pinansyal, no? Sa lahat ng pagsubok din nila, actually, ayan, may nambabae rin, may nag-ano, nagkapatawaran, or sabihin natin tamang hinala lang din, no? Pero namukod tangi sa kanilang trust nila sa isa't isa, no? Pero actually, parang tingin ko nakatulong ang kaibigan din, sinabi kasi nag-overtime para ibigay sa ano, no? Ayaw kang pag-alalahanin, no? Napakagandang halimbawa yan. At at least nakikita natin dito, maayos ang problema mo kung ganyan man ang, ang, ang sitwasyon mo. Sometimes, uh, ayaw natin, ayaw natin humingi pa sa, humingi pa ng pera o tulong sa ating mga asawa, no? Lalo na pag ibibigay sa pamilya, may ganyan pong tao, no? Uh, kumbaga sila nagagawa ng diskarte para lang hindi masabihan, di ba? Siyempre, ibang budget din yan, no? Lalo na pag may pag lalaki ka, no? Parang nahiya kang manghingi rin sa ano mo. So, ang gagawin mo, mag-overtime ka, mag-aano ka ng trabaho, no? So, yan, nagka, nagkaano naman sa'yo, ang asawa mo is nanghinala naman, pero at least napag-usapan nyo, no? Kasi nga, may trust kayo sa isa't isa, no? Naging maayos. O, ito naman. So, si, meron ka ritong redhead, no? So, who is this? <clears throat> So, ang redhead na to actually is symbolize ng ano eh, sabihin natin na ito nagsisimbolize ng parang matapang, energy, courage, and bold approach, no? Maaring ikaw din to, no? Ang energy na to, no? It also suggests na sabihin din natin very uh, enthusiastic, lively, no? At may strong will. So, it can also signify na you need more passions or excitement. Kailangan magdagdag ka ng konting passion sa relationship, no? Ayan. At meron ding brunette. So, ang brunette, ito yung nagsisimbolize ng katatagan at groundedness. Sabihin natin, loyalty rin and being calm, no? Sabihin din natin, dagdagan mo ang nurturing presence ng brunette. So, it could point na someone who is very dependable and thoughtful, perhaps bit more reserved but deeply committed na tao, no? Pwede rin nagre-represent ito na kailangan nyo ng security and steadiness sa inyong relationship, no? So, <clears throat> may makeup din. This is a self-expression eh. It appears parang a few, uh, sabihin din natin self-expressions are even from disguise din, no? Parang pag self-expression, ito yung dun ka maano yung confidence mo. Para pag nagme-makeup siya, he's very confident. Pwede rin yung, yung you are making the best foot forward din na para ma-enhance ang iyong natural beauty and lalo ka magkaroon, magkaroon ng confident, no? At ito din yung makeup, parang it's also telling about sa Gentle reminder din ito na authentic is beautiful. So, ang makeup, you're, uh, parang ang makeup, you're, you're presenting to the world na parang potential partner o true self, no? Or ito yung mask to hide insecurity din, no? So, sa tingin ko yung attractions, it can also symbolize na sabihin natin na it make ka ng effort para maka-attract din ng someone, no? Kasi pag syempre naka-makeup ka, na parang you will present yourself in a relationship. Parang you are more confident kapag naka-makeup ka. Or sabihin natin, you are confident if you were with or without adornment din, no? So, parang sa ano naman, dagdagan natin yung sa sa brunette, parang yung card din nito, no? Parang nag-highlight ang importance of ng quality na hinahanap mo sa pag-ibig o sabi mo sa within existing relationship din. So, it could be na indications na mag-stable and loyal partner is coming on the horizon sa mga single, no? And that you should be cultivate your, your ano, no, yung traits mo rin. Kailangan i-cultivate mo rin ang self mo na magpagiging stable, groundness, loyalty, and calm in nurturing presence, no? Parang ganyan. And dito sa, sabihin natin sa redhead, no? Yung card din ito actually, consider it na parang isang partner possess ng isang magandang qualities din. Parang ito yung energy na kailangan mong i-embrace, no? Na maging isang fiery ka rin, matapang, bold, and passionate. Especially yung energy mo, kailangan jolly-jolly, no? Parang ganon. Uh, parang sabihin natin, dagdagan, uh, para madagdagan ng init or passion at excitement ang current relationship mo. Kailangan mo i-embrace yan, no? Parang it's a reminder to you, no? Kailangan maging adventurous din ang, ang inyong relationship, no? Or sabihin natin, yan din yung hinahanap mo sa isang partner mo, no? Na maging adventurous din, no? Or sabihin natin, embodies mo yung character na yan, no? Ayan, so I hope uh, may, nakakuha kayo ng latest update dito sa ating sa ating basa ngayon sa iyo, no? And I hope na nag-enjoy kayo po, no? And see you po again sa ating next na reading po, no? Thank you and God bless you po.
Tsaka maraming salamat po sa nag-subscribe, no? At nag-like sa ating mga video. At huwag po ho kayong mahiyang mag-subscribe, no? Pag <laughs> bago kayo. Ayan, thank you so much and God bless you. <clears throat>